Nakabalik na sa kani-kanilang mga tahanan ng nasa 98% na naapektuhan ng baha sa Northern Samar. Ayon po kay Northern Samar Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Josh Echano, 5 hanggang 10 barangay na lang sa ngayon ang lubog sa baha at may 2 hanggang 3 residente na lamang ang apektado. Tinatayang nasa 110,000 na food packs na ang naipamahagi sa probinsya kasama na ang tulong mula sa national government. Sa ngayon, may 5 nang naitalang nasawi pero bine-verify pa kung ito ba ay sanhi ng pagbaha o landslide. Nanawagan naman ng lokal na pamahalaan ng tulong para din sa mga estudyante lalo na't naapektuhan din sila ng pagbaha.
We are happy to note that the immediacy of the response of the national government, and we extend our warmest ano no appreciation of this ano no ginawa ng national government sa amin. Sa pinakakagyat ay napaabot agad ng national government ang tulong sa amin sa probinsya.